Magandang araw mga idol. Ngayon ay magbubutas ako ng lagayan ng aircon dito sa likod. Dito. Ayan. Bubutasin ko. Kasi maglalagay ako ng aircon. Ah, medyo mainit eh. Mainit talaga. Kaya panoorin nyo mga idol. Butasin natin. Ito. Ayan, may ano na yun. Tatagos na lang natin yung butas. Dito natin bago. Ito na mga idol. Ito na siya mga idol. Yan sa loob to na aking binutasan. Yan, tumagos na sa labas. Yan. Lalagyan natin ng aircon na ano, point six. Maliit lang. Pang kwarto lang. Uh, ito na lang, kundi na lang ano natin, tatagusin. Tirahin natin dun sa loob. Ito may butas na. Ito. Tayo mga idol sa loob.
Ah, mga idol, lapit na. Lapit na ubos. Pero matigas. Ayan. Kunti na lang. Doon sa labas. Ayan, sige mga idol. At uh, magpapatuloy natin to. Uh, mamimerienda muna tayo. Kasi medyo gutom na. Matigas. Uh, dahan-dahanin lang natin para mas madala sa santong paspasan. Sige mga idol, magandang araw sa inyong lahat. So ayan na mga idol, nabutas natin na lagay ng aircon. Yan. Papantay na lang ng simento. Ayan, kasyang-kasya siya dyan, kaliit. Tingnan natin sa labas. Siya mga idol. Yan. Pantay na lang ng simento kasi sumabay yung sa gilid, natipak. Ah. So ngayon, tanghali na. Manananghalian muna tayo. Kain muna tayo mga idol. Sige. Salamat sa panonood at maraming thank you sa mga magsusubscribe.